Huling gabi na ng revival at tuloy-tuloy pa rin ang pagbuhos ng presensya ng Diyos sa revival service ng The Potter's House Christian Church dito sa Iloilo City.
At pinakamalalim na pagpupuri, yung nagpupuri ka sa Diyos, kahit pumapatak ang iyong luha.
Nagsimula ang gawain noong ikatlo ng Agosto, kung saan agad na puno ng pananabik ang buong simbahan. Daan-daang miyembro at bisita ang dumalo upang muling mag-alab ang kanilang pananampalataya. Sa ikalawang gabi, mas lumalim ang tugon. Marami ang lumuhod sa altar, muling nagtiwala sa Diyos at nakatanggap ng kagalingan at kapayapaan sa kanilang puso. Ngayong ikatlong gabi, patuloy ang paghahanda, hindi lang sa programa, kundi sa puso ng bawat isa. Mas marami ang inaasahang darating at tatanggap ng bago mula sa Panginoon.
Yung fellowship. Kaya kapatid, imposible tayong
Ang revival service ay hindi lamang pagtitipon. Ito ay paanyaya sa bawat isa. Kahit sino ka man, anuman ang iyong pinagdaraanan, ay may bagong simula para sa muling paglapit sa Diyos. Nagbabalita para sa C F M Newsbreak, ito si Kyla Ciupan.